Nagmamatyago ako sa puno ng kamyas ng aking kapitbahay na biyuda. Chumichempo lang ako kasi medyo nagdidilig po siya ng halaman doon sa kabila eh. Yun na po yung lalagyan ko. Magluluto po ako ng isda na ginataan. Pag may kapitbahay kayo na biyuda, pipitas lang kayo ng kamyas sa bakod niya. Kaya mamahalin po natin yung mga kapitbahay natin na may mga tanim, no? Kasi hindi na tayo magtatanim, pipitas na lang po tayo, no? So, ayan, oh, kita nyo. Pipitas lang ako ng kamyas sa kapitbahay ko. Diba? Oh. Ayan. Oh. Inaalagaan po ito ng aking kapitbahay na biyuda. So, lahat ng maaabot ko sa akin daw. Oh. Yun, oh, daming bunga ng kamyas niya, oh. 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 Ayan, oh. Magiginataan po ako na galunggong. Tulingan po sana, kaya lang eh, hindi maganda yung tulingan. Kaya pumili po ako ng galunggong na malalaki, yung galunggong na lalaki. So, patutuyuin ko po ito sa kamyas, no? Para masarap. Pag summer po, maraming kamyas. Kaya malaking bagay po pag